Dalawang araw matapos ang trahedya sa simbahan sa San Jose del Monte City, Bulacan, ay patuloy pa rin inoobserbahan sa Skyline Hospital ang 82 anyos na si Lolita Di Malaluan. Ang senior citizen na si Di Malaluan ay kabilang sa mga nasugatan ng gumuho ang bahagi ng mezzanine floor ng San Pedro de Apostol Parish Church na ikinamatay ng senior citizen din at 80 anyos na si Luneta Morales. Bukod dito, under observation din ng limang iba pang mga nagtamo ng mas matitinding tama sa katawan kasama ng isang 15 anyos na dalagita at dalawang seniors na edad 70 at 64 na taong gulang. Ayon sa City Public Information Office ng San Jose del Monte, ang pamahalaang lungsod na ang sasagot sa lahat ng pang-medikal ng mga biktima. Kahapon ay pinangunahan ni Mayor Arthur Robes ang pagsasagawa ng inspeksyon sa lahat ng mga estruktura sa lungsod ng San Jose del Monte para matiyak ang integridad ng mga ito, lalo na ang mga lumang gusali. Sa rekomendasyon ni Office of the Building Official Chief Architect Pavel Halog, idiniklarang condemned building ang ikalawang palapag ng nabanggit na simbahan. Pansamantalang hindi muna pinapayagan ang pagsisimba, pero ang misa ay sinasagawa sa opisina ng parokya ng San Pedro de Apostol Parish. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao. Sa ngayong terminated na ang search and rescue operation sa Masara landslide site at kumambyo na sa search and retrieval operation, iminungkahi ng PCG veterinarian na pauwiin na at iparelax si Apa, ang 9-year-old na tinaguriang dog hero ng Masara landslide matapos na nakitaan na ito ng pagkahapo. Nabatid na bago sa Masara, galing pa ng Davao Oriental si Apa na isinabak din sa search, rescue and retrieval operation sa mga naapektuhan ng baha. Magugunitang sa pamamagitan ni Apa, na-locate ang kinaroroonan ng 3-year-old survivor na bata. Sa pahayag mula kay CDR Angela Tobias, Coast Guard District Southeastern Mindanao Public Information Officer, terminated na ang SAR mission ni Apa. Ganon din ang lahat ng rescuer, ipa-pull out na umano ang lahat sa landslide area at mananatili na lang sa site ang mga heavy equipments. Ito'y batay sa inilabas na executive order mula kay Maco Municipal Mayor Voltaire Rimando. Nabatid na sa paglabas si Apa sa Masara Mission, nag-reinforce naman ang mga kasamahan niyang sina Britney, Tifa at IB na pawang CG K9 Search and Rescue Dogs mula pa sa Coast Guard Southwestern Mindanao, Zamboanga City na sa pagsabak nila sa Masara Landslide Site ay nakapagturo din sa lokasyon ng apat na mga bangkay na agarang nakuha ng rescue team.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tinupok ng apoy ang nasa 8 pwesto na nagbebenta ng mga religious articles sa Gate 2 ng Minor Basilica sa bayan ng Manaoag kagabi. Sa ulat ni Manaoag Fire Marshal Fire Senior Inspector Virgilio Mamitag, nagsimulang sumiklab ang sunog bago mag alas 11 kagabi at dahil sa gawa sa light material sa mga pwesto at mga panindang madaling masunog kaya agad na kumalat ang apoy. Mabilis namang nakaresponde ang mga fire trucks ng Manaoag Bureau of Fire Protection kasama ang PNP at MDRRMO. Dumating din agad ang pamatay sunog mula sa mga katabing bayan sa bayan ng Laoac, Mapandan at San Jacinto na nagsanib puwersa sa pag-apula ng apoy. Makalipas ang isang oras na ideklarang fire out na. Wala naman umanong nasugatan sa naganap na sunog at nagpapatuloy pang ginagawang investigasyon ng arson investigator sa ngayon upang mabatid ang pinagmula ng apoy, ganun din ang halaga ng naabo sa naganap na sunog. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Cordillera, winasak ng mga otoridad ang higit sa 1.5 milyong pisong halaga ng tanim na marijuana sa ikinasang magkakaiwalay na anti-drug operation sa lalawigan ng Kalinga at Benguet. Naglunsad ng marijuana eradication operation ng Kalinga PNP at PDEA Cordillera sa barangay Ngiba, Tinglayan, Kalinga na nagresulta sa pagkakadiskubre at pagkakasira ng 6,000 piraso ng fully grown marijuana plant sa 400 metro kwadradong marijuana plantation na nagkakahalaga ng 1.2 milyong piso. Winasak naman ng mga operating troops ng Benguet PNP ang 1,000 piraso ng fully grown marijuana plants na itinanim sa 200 metro kwadradong plantasyon na nagkakahalaga ng 200,000 piso sa isang communal forest sa Sitio Bilib, Kayapa, Bakun, Benguet. Samantalang abot naman sa 750 piraso ng fully grown marijuana plants ang nadiskubre at winasak ng mga operating troops sa 150 metro kwadradong plantasyon na nagkakahalaga ng 150,000 piso sa Lengsad, Tacadang, Kibungan, Benguet. Walang nahuling marijuana cultivator sa mga alagad ng batas sa mga naturang anti-drug operation. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.